Para sa iba na yung ganoon.
Yes. Kasi kung ano yung goal mo, focus lang.
Humble lang lagi.
Saka, unang-una, wag alisin yung inggit.
Yung iba kasi palakihan ng bahay, sasakyan, ganyan.
Di ba?
Tama, tama.
Pero pag uwi, wala.
Focus kung ano yung gusto mo. Di ba?
Mm, oo, oo.
Ganun lang. Ako ngayon, enjoy life lang.
Oo.
60 years old na ako.
Ay! Uy, hala!
Pero ate, nasusunod mo pa ba yung mga gusto mo, nabibili mo yung gusto mo?
Hala, ang ganda.
Parang 50 lang, parang 50 lang.
Yes.
May anak na siya sa Amerika ba naman.
Yan.
Ilan ang anak mo, ate?
Pero bakit? Dalawang anak ko lalaki. IT sa Shangri-La yung bunso ko. Wala pa siyang asawa pero may girlfriend siya. Nakapagpagawa siya ng bahay niya. Tapos ngayon, yung panganay ko, may binili sila na Lancaster ba sa Cavite.
Wow, mahal yun, mm.
Oo, ito-turn over na sa July 5.
Wow.
Tapos, ito, enjoy life lang.
Siya yung nasa US, ate.
Sa hindi, sarili na lang niya, enjoy na lang niya, yung sahod niya sa kanya na.
Dati wala kaming bahay, nangungupahan. Ngayon, nagkabahay kami, tatlo pa.
Pahan.
May asawa ka ba ngayon, ate?
Wow!
Namatay na.
Namatay na.
Ay, sayang.
Wow!
Ha?
Hindi na yung pinangarap ni ate mag-asawa dahil ulo mo, di ba, te?
Sayang.
Saan pa hindi? Enjoy mo lang yung buhay mo.
Enjoy life.
Enjoy. Ganun lang naman.
Buhay dalaga natin, no?
Ha?
Sarap mabuhay dalaga, di ba?
Oo, ganun, di ba? Oo. Kalahati ng buhay ko nasa Hong Kong ako.
Yan. Wow.
Oh.
Ilang years ka na dito, ate?
Yan. Ha?
Ilang years ka na?
30 years na daw siya.
30 years.
Hong Kong.
30 years.
Diba?
Wow, isang amo lang.
Hindi.
Iba-iba din.
Unang amo ko, 8 taon. Pangalawang amo ko, isang kontrata. Pangatlong amo ko, 11 years. Yung pang-apat, 5 years ako. Eto, sa kakareklamo ko, mag-4 na taon na ako.
<laughs>
Ganun lang, enjoy lang, enjoy. Wag laging isipin yung pag nangailangan ka, mangungutang ka. Wag mong gawing ano ba yun, yung habit.
Habit.
Parang habit na.
Yes. Yung pagka nagkulang ka, nag-short sa budget, parang, ay, mangungutang na lang ako kay ganito, mangungutang. Huwag.
Kasi ano na yun, nagiging habit na talaga.
So, anong ginagawa mo, ate, kapag ka medyo nagigipit ka?
Ano lang, magtiis lang. Hindi, gawa ng ibang paraan, gano'n. Yung bawal ang part-time, di ba? Oo, pero konti, gano'n.
Noong mga panahon natin, nag-aaral pa yung mga anak mo, anong ginagawa mo na yung budget mo lang?
Alam niyo, dyaryo noon kasi, per kilo noon yung dyaryo, 150, $1.50. Pag naka 10 kilo ka, di ba may $15 ka. Eh, nakaka, ano ko, 50 kilos. Tapos may part-time ako noon kasi dalawa yung ko noon.
Ano si ate naka-tie wrap?
Ganun lang, enjoy lang, enjoy.
Hindi na, gutom pa ako.
So, nung nag-aaral pa yung mga anak mo, so yung may budget ka lang sa kanila monthly?
Ate, ikaw muna pa. Oo, kasi siyempre 'di ba dalawa yung kolehiyo mo.
Tapos, kumbaga,
'Di ba dalawa lalaki.
Pero dalawa lang anak mo, te. Ha? Swerte.
Taga saan ka sa atin, te?
Quezon, Quezon.
Pero may mga ano ba sila mga anak mo ate na parang yung tawag yun, yung maluho, gano'n?
Ay hindi, hindi.
Hindi sila gano'n.
'Pag ano kunyari parehas lalaki.
Lalaki lahat yung anak mo.
Kasi ganito kunyari, 'di ba nauso ang cellphone?
Mm.
Ang gagawin hindi sila direct na nanghihingi, "Ma, bili mo ako ng ganyan," hindi. Ano, para magkukuwento lang siya tapos kunyari sasabihin lang sa'yo, "Ma, may ano ka, may ekstrang pera ka?" Gano'n. Pero 'pag wala, okey lang. Tapos kunyari may gusto akong gawin, bilhin, 'di ba uso na yung brick game? Ano, sasabihin ko ganito, "O sige, gusto ko, ang ano ninyo, grades niyo is 80." Huwag kang maghangad ng ano yun, yung mataas.
Malaki, taas.
Oo, basta, "Sige na, bibilhan kita niyan, gusto ko ang grades mo 80."
Mm.
O gano'n. Yun lang, para mag-ano siya, magpursige, oo.
Parang may ano ka, may challenging din.
Huwag mong bibigyan siya kung anong hinihingi. Kasi ikaw rin mahihirapan, 'di ba? Kung lahat ng hihingin niya, eh, bibigay mo.
Ibigay mo.
Gano'n lang, oh, kita mo ngayon.
Hmm.
Pero nung nag-start ka dito ate, buhay pa ba asawa mo?
Galing mo, ate.
Ito naman ako naman ang tatayo.
Talagang eh, nung time na yun nakipagtulungan ba asawa mo?
Hingi lang ako, parang gutom pa ako.
Habang nagtatrabaho ka dito?
Hindi mo maiiwasan na sila yung naiwan mo sa Pilipinas, eh, gano'n nga. Yung dumaan din sa gano'n.
May time na parang sumakit yung ulo mo dahil sa asawa mo na parang
Hindi ko pinapansin, parang sinasarili ko. Kasi naka-focus ako sa pag-aaral.
mga anak mo.
Gano'n lang yun.
Ah, napakagaling mo ate, ah.
Pero kumbaga yung asawa mo kumbaga nakipagtulungan din kahit papaano or naging sakit ng ulo mo din?
Hindi, hindi naman kasi parang nag-aaway kami ng walang salitaan.
Ah.
Kasi hindi pa naman uso nun ang cellphone. Hindi pa uso. Sulat, gano'n. Tapos tawag, sayang tatawag ka ng kasi yun yung $50 parang 7 minutes lang. Parang makikipag-away ka, tatawag ka, sayang. Hayaan ko na lang.
Mm. Galing, galing mo ate, dapat kang tularan, 'di ba?
Hindi, marami naman din ditong gano'n kaya lang siyempre oo, iba-iba yung istorya.
Iba-iba yung istorya, oo.
Pero siyempre hindi mo naman na kailangan na nagloko yung asawa mo, gagawin mo or gagayahin mo kasi parang para walang maganda, walang maipagpalit.
Ah.
Hindi kasi, hindi sa panahon kasi ngayon ate ang nangyayari yung para bang kahit anong
Ah, kaya ay kasi ngayon may mga cellphone, social media ba?
Oo.
sikap mo, yung asawa mo ay hindi na rin nakikipagtulungan, umasa na rin Parang gano'n.
Hindi. Doon naman siguro, maswerte ako sa gano'n kasi hindi naman siya yung tipong ano, sobrang bait niya. Kaya minsan sa kabaitan niya, maraming mga babae na minsan girlfriend yung kabaitan, di ba gano'n?
Request ako
Oo, oo, oo.
Hindi naman mawawala yung mga gano'n.
Oo, kasalanan din natin 'yan kasi tayo ang lumayo. <laughs>
Hindi naman.
Lumayo tayo kasi nga para yung sa mga
Para sa mga bata, oo, sa pamilya.
eh, dapat kasi yung asawa natin lalaki din, nakipagtulungan ka o napupundar mo, dapat inaalagaan.
Ano siya, masipag. Sobrang sipag niya. Tsaka yung sa mga bata, when it comes yung sa pamilya, maasahan mo siya. Sobrang ano niya ngayon.
Ah, so ikaw na talaga, ikaw na talaga. <laughs>
Hindi, kailangan partner din. <coughs> Partner din. Yung social media kasi ngayon.
Kasi ngayon, iba na ang kwento ng buhay sa ano eh,
Oo.
kumbaga, sa akin naman kasi, kumbaga, nagpundar ako ng pundar, itinago niya na itinago.
Ay hindi. Ako naman, wala muna yung ano, kasi ang uunahin muna talaga yung pag-aaral.
Wala akong ganito.
Dapat dito ka mag-focus kasi doon hindi masyado.
Pag-aaral muna talaga. Yun talaga, dun kung saan ka nakafocus, dun ka.
Kaya yung anak ko, bumagsak siya ng grade 11, stop siya ng isang taon, dapat nga second year college na siya. So, ayaw niya na mag-aral, pinupush ko pa rin. Pero marami nag-advise sa akin, huwag mo na siyang i-push kasi ayaw mag-aral, hayaan mo siya. Pero bilang nanay, lalaki siya, alam ko na kaya niya pa rin. Kaya pinupush ko pa rin, pinapasok siya.
Nung araw kasi, nung araw kasi parang iba yung mga bata sa ngayon kasi hindi pa uso yung
Sobra, sobra ate.
Mm, mm.
hindi pa uso ang
Sobra talaga.
Mm, mm.
Kaya kita mo ngayon yung mga anak ko, parang kakwentuhan mo lang ngayon sa kaibigan mo, alam mo yung ano, ganyan, ganyan, ganito, ngayon nung araw, gano'n. Kakwentuhan mo lang, gano'n.
Ito.
Kaya kaibiganin, at saka, pag ang isang bata nagkasala, huwag mong pagagalitan.
Ano yan? Yung number?
Pagsabihan mo, huwag mong pagagalitan, huwag mong yaw-yawan. Yung, kasi ganito, nagpapakahirap ako dito, ganyan, huwag. Kasi, ang magulang, andyan yung ano ba, yung tawag dito, yung ikaw yung unang mag-a-advise.
Mm, magga-guide.
Advisor ka nila.
Ikaw yung magko-comfort sa kanila.
Ga-guide. Yes, oo. Wag mong aanuhin na yung pagagalitan mo, wag. Kasi, wag.
Susumbatan mo pa, di ba? Kasi magre-rebel sila.
Kasi, oo, wag. At saka, kakaibiganin mo kasi baka magsinungaling. Alam mo yung anak ko, hindi sila, siyempre wala namang batang perpekto. Maglilihim sila sa'yo, pero sasabihin din nila, alam mo ma, pumunta kami sa ganyan, hindi kami nagpaalam. Ganun lang.
Na ganito, kasi yung tatay din naman nila nag-a-advice sila na, maano yung tumbasan ninyo kung ano yung pagpapahirap ng nanay ninyo, gano'n. Kasi iba yung bata noon, eh, bata ngayon. Ang bata kasi ngayon siyempre may social media. May pero
Iba-iba talagang ano, no? Kasi ako naman kasi, ang asawa ko, di ba nag-aalaga ako ibang bata dito. Yung anak ko bunso, iniwan ko 5 years old pa lang yun. Alam mo ate, kasi sinasabi niya, o tingnan nyo, hindi na kayo love ni mama nyo, anak ko.
Ah, hindi.
Ganun kasi ang asawa ko ate.
Wag, wag.
Hanggang ngayon, parang inaano ng mga anak ko na mas mahal ko yung alaga ko kaysa sa kanila.
Hindi, oo. Ay, hindi.
Kasi iba yung asawa ko ate, kaya huwag kang gawin ate.
Hindi, hindi. Wag, wag, wag sasabihin na gano'n kasi hindi.
Hindi kasi siya marunong. Kaya tingnan mo ngayon, sinusumbatan ako ng mga anak ko. Inilaan ko rin yung buhay ko sa ibang tao ate,
Hmm.
Ay, hindi.
hindi sa kanila.
Hmm.
Kaya ganun, may galit sa akin ng mga anak.
Pero ako hindi hindi sana maano sila.
Di ba? Dapat kasi bilang ikaw, tatay ka, ipaliwanag mo na trabaho lang yan ni mama mo.
Wag gano'n. Oo, oo. Oo, oo.
Ando si mama mo para sa inyo. Dapat ganun.
Mm, totoo 'yan, mm.
Ba?
Gano'n, gano'n dapat.
Iba yung partner ko. Kaya wala, itinapon ko na. <laughs>
Ah, siya naman ano
Di ba?
hindi mo na kasi mawawala sa lalaki ang gano'n, pero bilang ano din, parang intindihin mo rin gano'n. Saka hindi kasi kami nag-aaway na yung away na ano, wala, parang silent ay yung tahimik kaming mag-away.
Sabi nga nila, hayaan mo na, huwag mong pansinin, ganyan, ganyan. Eh, syempre, kalimutan ko rin yung sarili ko, di ba?
Basta focus ka lang. Focus ka lang din dun sa
Sa goal mo ba sa
anak mo, gano'n. Kasi bata pa yung anak ko.
Kaya gusto ko nakaka-encounter ng mga ganyang tao, katulad mo ate, kasi na parang kaibigan, kumbaga, nagiging inspired.
Sarap, sarap yung gano'n na ano, ka na yung 'pag habang nandito ka ini-enjoy mo sarili mo.
Bayad na kayo, hindi pa ako nagbayad.
Gano'n. Tsaka.